Uh, <clears throat> rektahan na kagad tayo ha, yung mga nagsasabi po dyan na takot si Naoya Inoue, niloloko nyo lang yung sarili nyo. Naoya Inoue matatakot? Please, explain ko sa inyo ha. Ito po ay ang aking opinion, ano? At uh, sa aking pong palagay, eh, wala pong kinakatakutan si Naoya Inoue na kahit sinong boksingero. At uh, bakit naman siya matatakot? Siya ang pound for pound. At uh, nakita mo naman lahat ng kanyang mga tinalo. Lahat po yun ay pinabaksak niya. Hindi porket bumaksak si Naoya Inoue, eh, takot siya. Eh, yan po ay normal po sa boxing. Kung ikaw po ay nanonood sa boxing, even the greats, no? Even the greats fall down. Mike Tyson, Manny Pacquiao, lahat po yan ay napabaksak pero tumayo at lumaban. Ang boxing po ay hindi lang boxing sa loob ng ring, pati sa labas ng ring. So nakakatawa lang na marami nagsasabi na takot, parang naniniwala sila sa sinasabi nila. Napanood nyo naman yung laban, di ba? Bakit naman siya matatakot? Kaya niya palang tumanggap ng suntok. Uh, at uh, alam mo, uh, na, nakaka... Nakakadismaya, nakakalungkot ng konti yung mga kapwa Pilipino natin, ano, mga kapwa boxing fan natin. Eh, well, actually, this is supposed to be good kasi ang mga Pilipino po, no, uh, galing sa baba, umaakyat, yung uh, nana-knockdown pero tumatayo, uh, parang ano to, parang dapat, parang nakaka-proud eh. Nakaka-proud na ganito ang Pilipino eh. Parang uh, yung pinakita ni Naoya Inoue eh. Um, at uh, sa tingin ko, Uh, ang uh, gaya na sinabi ko, ah, may nakapila na eh. Uh, like yung uh, Sam, Sam Goodman, yung Akhmadaliev, uh, at uh, I, I think it's just about negotiation kasi sa, sa business po, no, uh, like may mga nagsasabi, uh, bakit hindi lumalabas yung si Naoya Inoue ng Japan? Eh doon siya malaki kumikita. Hindi naman niya kailangan lumabas. Ang mga kalaban niya po ang may kailangan sa kanya, lalo na sa one hundred twenty-two pounds. Nonetheless, you know, pwede siya lumabas kung meron siyang belt na gustong kuhanin sa mas mataas na timbang, pas okay pa. Pero yung mga nagsasabing takot, ano po yan? Uh, marketing, pampahype, para baka sakaling, uh, ang tawag dito, lumaban ito si Naoya Inoue. Pero I think lalaban naman si Naoya Inoue if, if it makes sense. Yun po yung pinaka-objective dito. Kung, kung meron po bang, uh, kumbaga, uh, dahilan, yung magandang dahilan para uh, lumaban po siya kahit kanino pang boksingero. Uh, pero para sabihin na takot siya, eh, niloloko nyo po yung sarili nyo. Uh, wala pong boksingerong takot. Uh, meron lang mga boksingero at management na talagang maingat sa kanilang mga pag, uh, ang tawag dito, pag-negotiate. Because tama naman, gano'n naman talaga dapat eh. No? Uh, so, para maliwanag po, ako na mismo nagsasabi, sa aking palagay, Naoya Inoue is one of the greatest fighters <clears throat> and boxer, and uh, Sino matatakot? Eh, ang mas nakakatakot yung ginawa niya. Napabaksak siya, tapos tumayo siya, pinabaksak niya tatlong beses yung kalaban niya. Isip nga kayo.